Shout out guys, no? So ready na. Ready na ako guys. Ready na. Ready na yung mga dala natin. Tinalian ko pa. Lalayas na kami guys. Lalayas na pala ako. <laughs> Alam niyo kung ano lang naman yung laman ng bag ko. Walang laman to. Cellphone. Cellphone. Saka yung maliit. Maliit na wallet na walang laman. Walang laman. <laughs> Kawawa naman yung mga OFW ngayon. Walang laman yung mga pitaka. Yan lang yung ano ko guys, no? Sobrang lamig dito guys. Kaya baon talaga ng ano. Ito. Regalo ito ng aking amo. Kada bakasyon kasi nila. May ano, galing sila ng Egypt noon. Kaya binigyan nila ako ng pasalubong. Sobrang lamig. Ready na. Mayang konti alis na kami. Pinapasuot nila ako ng mga relo gold. Ayoko talaga. Ayoko masuot. Nahihiya ako masuot. Parang tingin ko sa sarili ko pag nagsuot ako ng ganun, parang basta nakakahiya. Gusto ko yung wala, yung walang ano yung katawan ko. Ito lang, sela lang. Saka yung ito, yung ano sa ulo para hindi mahalata yung buhok dito. Kaya kailangan siyang may sapaw sa ulo. Shout out sa lahat guys. So mag-ingat kayo ano, mag-ingat kayo Team Kamay. At ilang days din ako mawawala. No? Siyempre, mamimiss ko yung pupo. May data man ako guys, may data ako, pero baka hindi kayang umakyat kasi that time na nagpunta din kami doon, hindi talaga kayang umakyat. Nakaka-online ako saglit, tapos hindi talaga siya kaya. Minsan sa Messenger wala pa. Ano lang siya, loading. Loading lang siya. Kaya tiis talaga 5 araw. Kaya shout out sa lahat, no? Shout out, mag-ingat kayo. Sana pagbalik ko. Sana pagbalik ko. <laughs> Sana pagbalik ko may coins na ako. <laughs> Giat, ay natatawa na naman ako. Naalala ko na naman si Glaiza. So, thank you so much, Team Kamay, na mag-ingat kayo. Saglit lang naman. Araw lang. Grabe pa naman yung dasal ko na sabi ko, sana hindi nila ako isama giatay. Ilang araw pa lang sinasabihan na ako mag-impake. So, ngayon, mayang konti, alas 3 alis na kami. No? Ano lang naman, hindi kami mag, ano, sasakyan lang. Sasakyan yung ano namin. So, shout out sa lahat. Thank you so much, Team Kamay. Mag-ingat kayo, no? Mag-ingat. Mag-ingat.